Wala nang intro-intro, mga katagay, pupunta tayo sa bayan ng Nagattlan. Pupunta natin yung Sulit Meals. 15 pesos yung ulam.
Wow.
5 piso yung kanin. Tapos free soup pa, mga tagay. Let's go, mga tagay. Pupunta natin kung legit ba o kung masarap o hindi. Let's go, mga tagay.
Yes!
Wow!
Kain na, mga tagay. Ito na nga po yung ating, ano, Sulit Meals. 5 piso yung kanin, 15 pesos yung ulam. Bali, umorder nga pala ako ng extra egg. Ayan. 10 piso lang yun. Bali, gumastos ako ng 15. Tas dalawang kanin, 10, 25 plus 10. 35 pesos lang, mga katagay. Ayan, 35 pesos. May free ka na sabaw. Eh, ayos na ayos pa. Fried rice pa yung mga katagay.
Merry Christmas!
Dito lang po yan sa bayan po na Nagattlan, Laguna. Katabi lang po siya ng, malapit po sa palengke ng Nagattlan. Katabi po niya ng Cebuana. Yan, katabi po mismo, tabi po siya ng Cebuana. Malapit, kantuan po ng 7-Eleven. Tapat po ng bakery, malapit po sa may tapatan po ng hardware. Diyan po sa may Nagattlan, Laguna. Kung gusto niyo pumunta, punta na kayo dun, mga katagay. Ayan, sarap niya, mga katagay. Sulit Meals, mga katagay. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito. Murang-mura. Masarap pa ang sabaw. Eh, eh, mapapadami talaga ng kanin to. Like, isang extra rice ako, eh. Medyo bitin kasi. Ayan. Worth of 35 pesos, may libreng sabaw ko. Sabaw ka na. Ay ano, ganado si Happy. Si Happy ako. Si Happy din tayo, mga katagay, yan. Ganado ba? Fried chicken nga pala yung mga katagay. Tsaka, extra ko ng isang itlog. Ganado. Ganado si Happy. Kitang-kita niyo man. Sarap na sarap po yan, no? Sarap, sarap, sarap. Si Happy, Happy. Happy lang tayo. Hanggang sa tayo mabusog. Eh, sarap naman, oh. Food trip, mga katagay. Hindi muna tayo mag-inom ngayon vlog natin. Food trip lang, solo trip. 50, 35 pesos. Eh, mapapa-okay ka sa sarap. Nam-nam. Fried chicken. Ang sarap. At almusal na ako dyan, mga katagay. Yan, almusal lang yan, mga katagay. Mapapawaw kayo dito sa Sulit Meals. Yan, mga katagay.
Ayos na ayos na yung mga tagay. Kung ikaw ay tumatagay, kailangan mong kumain para ikaw ay malakas sa inom. Kung hindi ka malakas, eh di kumain ka muna ng kanin para ikaw ay may tibay sa inuman, mga katagay. Eh, ganado si happy tayo. Si Happy Jin tayo. Just call me, happy tayo. Every day, happy. Kahit malungkot, kailangan mo maging masaya. Happy lang tayo, mga katagay. Kailangan maging masaya. Yan, mga tagay. Solve. Ayos. Eh, kay kasarap talaga. Nakakagutom na uli. Yan, abantang alas 8 ng umaga mga karina. Mga tagay, umuwi akong bayan. Yan, kerot nakapuyoris kasi ako eh. 5 pesos yung kanin, tas 15 pesos yung ulam. Tas nag-extra rice na ako, tsaka extra egg. Bali, 35 pesos lang mga tagay. Solve ko na, may sabaw ko pa. Mainit na sabaw. Sarap. Happy tayo, happy busog. Wow. Sarap ng sabaw, oh. Eh, ayos. Okay, mga tagay. Busog na naman si